Ate Ness!
Hello! Good morning!
Asan ba tayo ngayon?
Nasa Nicaragua. Nasa Central America.
Tignan natin, ha. Ayan.
We like banana.
Saan ba yata mo? Along the beach kami. Hello! Ate Ness, mang-ano ka na? <laughs> For breakfast!
So, this is our breakfast.
<laughs> Salad and vegetable. And fruit.
Tingnan mo, kulay pink yung ano.
Ay, ang cute!
<laughs> Siya lang kakaiba.
Look at this. You can't see it.
How's your sleep, pag-ibig?
Okay lang. Sarap ng tulog ko.
Sa gabi, high tide yan.
Hanggang saan?
Nakikita mo yan. Yung may guhit na yan, hanggang doon.
Oo.
Sa may tinapakan natin kahapon na ginanon-ganon.
Oh? Papakita ko pa ba na may tagos ka?
Oo.
<laughs> Sa fourth floor tayo, kaya elevated. Makikita natin lahat, unlike sa iba. Ito yung kalapit hotel.
Don't let me leave me hanging.
Lower than this place.
Parang hindi ako tagusan all the dito.
See? Gandang tingnan ng mga ibon, lumilipad.
Saan ba may nagsasalita? Dito doon.
Sa kabila.
Bye-bye!
Ang haba ng daddy. Bye-bye!